Pagkatapos ng Bulacan, noong ikadalawamput lima ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat, patungong timog naman patungo ng Batangas sakay ng ALPS the Bus. Magkano ang pamasahe nito at kung gaano katagal ang paglalakbay na ito? Ito ang unang bahagi ng ikalabing walong kabanata ng pampublikong transportasyon. Ako ay nandito sa isang terminal ng bus doon sa B G C sa lungsod ng Taguig upang sakyan ng bus ng ALPS the Bus na mayroong unit N pitong libo't labing pito na mayroong pangalang Rananya Scarlet na mayroong ruta mula Ortigas patungo ng lungsod ng Batangas. Ang mga tampok nito ay mayroong dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng apatnapu't limang katao, lagayan ng bagahe, speaker, mayroong kaunting tigas ng headrest, armrest, kamerang pangseguridad at U S B. limampu't dalawang minuto pagkatapos ng ikasampung oras, nakaalis na ang bus na ito mula sa B G C. Ang pamasahe nito ay dalawang daan at limampung piso para sa mga regular na pasahero at dalawang daang piso naman para sa mga mag-aaral, may kapansanan at nakatatanda.
Nakapasok na ang bus na ito sa pasukan ng C five ng S L E X.
Hey, good to see you again. Please sit down.
Almost there. Don't worry, I'll be back
Guys, film this. Detective blank space. Good job.
Copy that. Thank you very
Take it up, take it up!
Eh, pang
Masiyara. Hindi naman yan.
Oh. Pwede, oh.
Paglipas lamang ng limampung minuto, nakapasok na ang bus na ito sa STAR Tollway.
Ewan, ito. Alam ba lang yan? Sambat.
Pagdating ng Tanauan, mayroong isang nangyayaring hindi inaasahan.
Yung libing. Yung sa kabila, hindi natatawid ito mga yan. May bata pa. Tatawid na lang. Yan eh. Ang kulong ka rin yung series na rin. Ano ay sasala pa. Hindi nagbigay rin isa. Nalalusot pa niya. Ano to?
Yan!
Pero wala pa pa.
Loko yung driver ng ano na yun.
Bayan.
Driver ng Innova na yun.
Tanda nga eh, ang patandang balok na itong ugali, eh, kaya niya. Parang wala, wala pa punta rito.
Ah, may depression ang kanilang ano.
Isang salaan ko lang ganyan.
Oo, ano na yan, ano. Lugok na.
Isang salaan, kaya hindi na napapalasa.
Sa
Paglampas ng Lipa, mayroon tayong makikitang lubak ng bahagi ng Star Tollway.
Wala na, ibaan, ibaan. Wala na.
Pagdating ng tatlumpu't apat na minuto pagkatapos ng ikalabing dalawang oras, nakapasok na ang bus na ito sa labasan ng Balagtas sa Batangas.
Lapit-lapit.
Saan ka ba sir ba dito? Grand.
Opo, Grand Terminal.
Okay lang. Pagkain po kaya.
Eh, pabayan, lawas sa bini, bayan, dito sa kayan.
Sa susunod na bahagi, ako ay nagsagawa ng bus spotting malapit sa Batangas Grand Terminal. Aalamin natin kung ano-ano ang mga bus na dumaraan doon.